Tingnan niyo naman oh, ang sarap-sarap at mukhang mamahalin. Pero gawa lang ito sa meatloaf. Napaka-budget friendly ng ulam na ito. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki. Isang lata lang ng meatloaf ay sapat sa sauce pa lang, ulam na. Tara, umpisahan na natin agad. Meron tayo dito ang isang lata ng meatloaf. Pwede rin po ang beef loaf. Depende na sa inyo kung ano gusto niyo gamitin dito. Durugin lang natin ito gamit ang tinidor. At kapag okay na, ilagay na natin ang 1 medium size ng grated carrot. At isang medium size ng sibuyas. Lagyan rin natin ng half teaspoon ng paminta, isang itlog, at 4 tablespoon ng harina. I-mix-mix lang natin itong mabuti hanggang sa mag-well combined na ang ating mga sangkap. Ayan, at kapag okay na, magpahid lang tayo ng konting mantika sa kamay at bilugin lang natin ito. Depende na sa inyo kung anong diskarte niyo dito. At bilugin lang natin ito lahat. Ayan, at ready na ito para iprito na natin. Maglagay lang tayo ng mantika sa kawali. Once mainit na, pwede na natin ilagay ang ating mga meatballs. Napakadali lang ito gawin, instant ulam para sa mga chikiting. At baliktarin lang natin ito para pantay ang pagkaluto. At kapag ganito na, na golden brown, pwede na po natin ito hanguin. Ilagay lang natin ito sa strainer para matanggal ang mga excess na mantika. Ito pa rin yung kawali na ginamit natin sa pagprito. Tinanggal ko lang ang mantika. Kasi butter ang gagamitin natin dito. Kung walang butter, pwede rin po ang margarine. Hintayin na lang natin na matunaw ang butter. Tsaka natin ilagay ang 1 tablespoon ng harina. Mix-mix lang natin ito mabuti hanggang sa matunaw ang harina. Sunod natin ilagay ang 1/4 cup ng tubig. Mix-mix lang din natin ito ulit. Napakasarap talaga nito, sauce pa lang, ulam na. At maglalagay rin tayo ng half lang ng chicken cubes. 1 can ng evaporated milk, yung maliit na lata lang, 140 ml. Dahil may natirang konting carrot, nilagay ko na lang din dito. Dagdag kulay lang sa ating sauce. Kung medyo maalat po, magdagdag na lang kayo ng konting asukal. At kung umabot kayo sa puntong ito ng ating video, maaari po bang pusuan nyo at i-share ang ating video? Malaking tulong na po yan para sa akin. Maraming salamat po. Mix-mix lang natin para makoat lahat ang meatballs ng ating sauce. Ayan, at pwede na natin ito lagyan ng sibuyas dahon. At pwede na natin ito hanguin. Ayan na, may budget ulam na tayo. Itong recipe natin ay pwede po sa 3 to 4 person. O diba sa isang lata lang ng meatloaf, pwede na sa 4 na katao. Kung walang budget at gusto niyo makatipid, subukan niyo ito. Sa halagang 100 pesos, may ganito pa nakasarap na ulam. Tingnan niyo naman oh, napaka-creamy ng ating sauce. Maraming salamat. Hanggang sa susunod po.